Ay, ay. <laughs> O, biruin nyo to mga kasama. Sa domestic, 200 to 390. Nahiya pa po. <laughs> Hindi pa sinagad ng 400. Tapos, ang terminal fee ng international po ay 550 to 950. Well, ganun talaga. Nagmamahal ang lahat. Pero, meron ho dapat na kapupuntahan itong mga fees na ito at mga taxes kung saan, especially with the situation na going on, marami ho sa atin mga kasama ang naiinis dito sa issue ng korupsyon na talagang <laughs> mapapaganon ka na lang. Kaya pag-usapan natin yan kasama ang former PALEA Vice President at ngayon po ay PuSo ng NAIA Secretary General si Boss Romy Sauler. Sir Romy, welcome to the program. Magandang umaga po.
Magandang umaga ho, Sir Ramsey, at sa iyong mga tagapakinig.
Ay.
Magandang umaga. At maraming salamat sa inyong pag-imbita sa akin dito sa iyong programa.
Okay. Sir Romy, nako, marami po ang talagang magiging apektado dito sa pagtaas ng terminal fees natin dahil talagang doble. Nahiya pa nga eh, kung tutuusin eh. <laughs> Nahiya pa talagang idoble.
Oo nga ho.
So ano ho ang inyong ginagawang pagkontra dito ho sa mga terminal fees na ito at bakit hindi dapat ganito kataas, Sir Romy?
Tama ho ang inyong mga sinabi, Ka Ramsey, no?
Mhm.
Kaya tinutulan namin yan. Kasi nakikita namin na yung pagtataas na yan ay hindi justified o karapat-dapat dahil unang-una, sabi nga namin, sinasabi nila na 20 years na hindi nagtataas. Okay, fine, admitted.
Mhm.
Pero bakit kung kailan naging private na, saka nagtaas?
Mhm.
Hindi ba dapat ang PPP agreement ay dapat maibsan ang pasanin ng gobyerno at ang mga mamamayan?
Mhm.
Ito baliktad eh. Baliktad na nangyari. At ang taas, alam niyo ba na ang percentage ng pagtaas ay mula 300 to 1,000%.
Oh, laki.
So at hindi lang yung passenger service charge o terminal fee ang nagtaasan.
Mhm.
Lahat ng mga upa o renta ng mga gumagamit ng paliparan, kagaya ng mga airline, ng mga tindahan, nagtaasan yan.
Opo.
So ano magiging resulta niyan? So yung mga kumpanya na yan, magbabawas ng cost nila at ipapasa sa mga customer nila, yung itinaas.
Mhm.
So tataas ang mga cargo rates, ang ticket ng eroplano, at kung hindi maging sapat yan, mag-reduce ng cost yan. At ang isang cost dyan, labor.
Mm.
Diba?
Opo.
So, alam niyo ba, Ka Ramsey, sa Terminal 2, mahigit 1,000 na nawalan ng trabaho.
Mhm.
Kasi nagsara yung mga small and medium businesses na hindi na kinaya upa.
Opo.
Ganun po yan. At saka, isa pa nga hong ikinakaano namin, eh, bakit pumayag ang gobyerno na pumasok sa ganitong kasunduan?
Opo.
Na alam niyo ba, merong clause dyan, yung deficit payment clause. Yung deficit payment clause, nagsasaad dyan, pag hindi na-attain ng NNIC o itong private party, private consortium na to, ang kanilang projected na kita, sa subsidize ng gobyerno.
Mhm. Opo.
Ganun po yun. So, sino ano, ang losing end tayo? Tayong mga taxpayer, babayaran natin eh.
Mm. Oho, oho. So basically, kung titingnan ho natin, it is in a situation na hindi po win-win. Kasi yun nga po, di ba, ang reason for the privatization is to give a win-win situation. Tama po ba, Sir Romy?
Tama ho kayo, Ka Ramsey. At una ho, kami hindi kami tutol sa improvement o modernisasyon.
Aha.
Pero ilagay lang sa lugar sa tamang ano, tamang aspeto.
Mhm.
Kagaya ho ng ginawa na yan, hindi ho kinonsulta ang mga stakeholder.
Mhm.
Lahat ho, ang labor, ang mga businesses, mga airline operator, yung mga gumagamit ng paliparan, hindi na konsulta na nakasaad dyan sa batas ng BP 325 na dapat may public consultation na ginawa para naiwasan itong mga problemang ito na nasusulputan ngayon.
Mhm, mhm. Opo. Ka Romy, ito question lang po ah. Kung kayo po ang tatanungin with regards to the increase of the terminal fees, ano po ang karapat-dapat na presyo na itataas nito? Like for example, 550 naging 950, 200 naging 390. Ano sa tingin ninyo yung dapat na presyo para ito ay sapat na win-win situation for the passengers, for the airport, at ganun din po sa doon sa nagpapatakbo ng airport? Ano sa tingin ninyo yung dapat?
Sa ngayon, yung sa passenger terminal fee na yan, yung 500 na 550 na dating umiiral ay tingin namin sapat na dahil nagpapasok na ng revenue sa gobyerno yan, yung ganyang halaga na hindi na nga dapat tinaas.
Mm. Mhm. Opo.
Alam niyo ba, ito idadagdag ko pala, no? Itong dinagdag na 400 sa international, no? International terminal fee, Lahat yan papasok sa kaban ng NNIC o ng private consortium.
Mhm.
Kung napapasok sa gobyerno dyan. At alam mo ba kung magkano yan? 8 billion annually ang papasok sa...
Malaki-laki rin, sir. Malaki pala. Oo.
Oo, kaya nga sabi nga namin, eh bakit pag privatize, eh pwede naman palang ano, i-manage lang ng husto ang funds o revenue na na-generate ng MIAA, kayang-kaya na ng pagnindahin ng gobyerno yan.
Mhm. Mhm.
I-manage na ng husto at maging transparent. Kaso nga, nakakalungkot na sabihin, baka may nakikita kami hindi maganda nangyari dito sa bill na ito eh.
Mhm.
Parang kaya ang panawagan nga namin kay Pangulong Bongbong Marcos, paimbestigahan din ito. Isuspindi muna ang implementasyon at paimbestigahan.
Opo. So far, Ka Romy, may mga nakausap na ho ba kayo na may kinalaman ho dito? Like for example, DOTR or yung Airport Authority natin. Meron na ho ba kayo nakausap with regards dito sa issue na ito ng terminal fee at iba pang mga issue sa airport?
Actually, ho, nakakalungkot ka sabihin ka, Ramsey, walang nag-effort ng ganyan sa amin.
Mhm.
Ang sumagot lang sa amin noon, at hindi lang direct sinagot kami, kasi ng mga nakaraang pahayag nila ng NNIC at ng MIAA, tinuturo nila ang ADB, Asian Development Bank, in-approve daw yan.
Mhm. Oho. Mm.
So, sumulat kami sa Asian Development Bank noong Agosto 28.
Opo.
Wala rin kami natanggap na sagot, kaya ang ginawa namin noong September 9, nagrally kami sa ADB.
Mhm.
At yun, eh, naobliga silang sumagot at nagpahayag yung country director ng ADB rito sa Pilipinas, nasabi niya na wala kaming ina-approvean, wala sa mandato namin ng mag-approve.
Mhm.
No? At amin lang advisory. So somewhere along the way, may nagsisinungaling.
Mm. I see. So basically, Ka Romy, ito with the issue right now, kumbaga nagtutulakan. <laughs> Kumbaga nagtuturo-turo sila.
Ganun nga ho, Ka Ramsey.
Okay.
Papasahan sila.
Oho. Now, Ka Romy, with what's going on na nakikita ho natin, may mga pagtaas sa mga terminal fees, do you think sa nakikita nating mga ginagawa sa airport, eh, will it justify yung pagtaas ng mga terminal fees natin o hindi?
Sa tingin namin, hindi eh. Kasi cosmetic lang ginagawa nila ngayon eh.
Mm.
At earth moving, mga binukal nila yung mga kaya ng terminal, yung dating domestic terminal, giniba nila, binungkal.
Oho.
O, anong plano? Wala lang sila pinapahayag kung anong gagawin dyan. At bakit yun ang kanilang inuuna?
Okay.
Ayusin yung loob ng terminal mismo.
Mm.
Dahil yun ang pinupuntahan at tinalapagan ng mga mananakay ng eroplano.
Mhm.
So kung ibibigyan natin ng grado itong pagpa-privatize ng mga airports natin, kung kayo po ay magbibigay ng grado dito sa pagpapatakbo nila sa ating airports, eh ano pong grado ibibigay natin, sir?
Yung scale of 1 to 10, nasa ano lang yan, 4.
<laughs> Wala pa sa kalahati, sir.
Oo.
Mhm. Bakit ganun, sir?
Eh kasi nga ho, nakikita namin na <clears throat> ang gagawin nilang, ang mga ginagawa nila, no, yung pagtataas ng mga singilin na yan, mga renta, ay lumalabas, parang yun ang gagamitin na pang puhunan sa pagpapaganda, pagpapaayos.
Mhm. Mhm.
Wala silang ilalabas ng pera mapera lang doon sa 30 billion upfront na binigay nila sa gobyerno. After that, wala na.
Mhm. Mhm.
At kumbaga sa ano, ginigisa sa sariling mantika tayo.
Opo. So basically, sir, kung ito ay sa prutas, hilaw na hilaw pa, sir.
Ganun nga ho.
Mhm.
Tama kayo, tama tinuran niyo na yan, yung ano niyo na yan.
Okay. Now, Ka Romy, syempre ngayong 21, marami po ang grupo na magkikilos protesta regarding corruption. Kayo ho ba ay sasama rin po sa kilos protesta sa 21?
Meron na ho kami na buong kilos para dyan na pagsama o pag ano sa 21.
Mhm. Mhm.
Actually, ngayon nga ho, merong isang kasama ko, si Gilbert Bagtas, yung Pangulo ng SMPTO ng MIAA Union, nasa UP siya ngayon at may forum doon.
Aha.
Tapos sige, hati tayo. Diyan ka na muna.
Mhm. Okay.
At yun dahil sa pinag-uusapan, yung korupsyon naman at yung mga magiging kilo sa 21.
Okay. Actually, sir, lahat connect-connect eh, no? Kasi dito sa terminal fee, hindi natin alam kung ano ba talaga, kung saan napupunta. <laughs> Tapos, syempre, ang laki ng issue ng korupsyon, di ba?
Oo, hindi. Oo, yung nga Ka Ramsey, hindi nga inaano namin kay Pangulong Bongbong Marcos na paimbestigahan to dahil yung ginawang privatization na yan na sa loob lamang ng 9 months na isakatuparan.
Mhm. Mhm.
Eh, yung mga nakaraang privatization na yun, inaabot ng 3 taon bago maisakatuparan at merong konsultasyon sa mga apektado.
Mhm, mhm.
At ito nga isa pang ano, Ka Ramsey, nagtataka kami, bakit halos na lahat ng mga serbisyo publiko pina-privatize? Ano na ba itong gobyerno natin?
Mhm. Na dapat kung tutuusin, it's our taxes that's are working for those facilities na dapat <laughs> i-enjoy, lahat nagiging private.
Yes.
Now, Ka Romy, eto, kayo ho ba sa darating na 21 sa EDSA po ba kayo o sa Luneta?
Yes.
Malamang ho, sa Luneta.
Mhm.
Sa Luneta.
Opo.
Pero alam ko ho dyan, may grupong yung mga magagaling, pagkagaling na ano, didiretso ng People Power Monument.
Opo.
May ganun ng kondukto. At meron din sa ibang lugar naman, yung ibang, sabi nga namin, alisin na natin ang politika dito.
Mhm.
Dapat walang kulay, magkaisa tayo.
Totoo. Totoo ho.
Di ba?
Oho. Dahil lahat tayo ayaw natin sa korupsyon, sa totoo lang po.
Oo.
<laughs>
Oo. Kawawa tayo, kawawa na nga tayo, mas lalo tayo magiging kawawa.
Mhm. Nang dahil sa korupsyon.
Ito pa nga, yung sa airport, inahan tulad nila sa ibang bansa na katabi natin na pinakamura pa rin daw itong sa atin.
Mhm.
Eh, iba naman ang per capita income ng mga bansa na yun eh. Kaya kukumpara mo dito sa atin na may inflation.
Mhm. Mhm. Kaya kung titingnan ho natin, talagang gano'n na nangyayari. Parang nakakapanghinayang ano, Ka Romy?
Talagang nakakapanghinayang. At ang nakakapanghinayang nga, bagkus yung kikitain ng gobyerno, binigay pa sa private. At binigay mo doon.
Mhm. Okay. So Ka Romy, ano po ang mensahe nyo sa ating mga tagapakinig, lalong-lalo na ho ang ating mga mananakay, at syempre mensahe nyo rin po sa mga kasama ho natin na talagang itinuloy pa rin po ang pagtataas nitong terminal fee.
Yun nga po, eh, ako ho'y nananawagan, lalo-lalo na sa kay Pangulong Bongbong Marcos na siya ang may kapangyarihan na pahinto kaagad yan at gumawa ng masusing, isama to sa ICI na kanyang ginawa, na imbestigahan.
Mhm. Opo.
Kasi nga ho, meron na kami pinasa sa Supreme Court na kaso, inaantay na lang ho namin, sana ito naman mga hurado natin sa Supreme Court ay makita yung aming pinaglalaban, ang aming paninindigan. Ito hindi para sa pangsariling interest, kundi interest ng ating bayan.
Opo.
At yun nga po, nananawagan kami sa mga kababayan nating maglalakbay, lalo na yung mga OFWs na naturing ng mga bagong bayani, sana suportahan nyo ang aming paninindigan at ito para sa inyo din.
Okay. So Ka Romy, maraming maraming salamat po sa oras na inilaan niyo po sa amin. Mabuhay po kayo. Mabuhay ang puso ng NAIA at sana nga po susunod na mag-usap tayo, may magandang balita na ho tayo mapag-uusapan. Mabuhay po at salamat po, Ka Romy.
Okay, maraming salamat, Ka Ramsey. At maraming salamat ulit sa inyong pagpapaunlak sa akin sa iyong programa. God bless you.
Ayan po. God bless you as well. Ayan po si Ka Romy Sauler, ang former PALEA Vice President at ngayon ay Puso ng NAIA Secretary General. Hanap buhay muna tayo mga kasama. Oras natin alas 11:33.
Growth opportunities at good vibes na